At syempre, ako yung napili bilang third runner-up sa Christian Duff Calendar Model twenty nineteen.
Good morning mga kastig! Ayan, so panibagong araw na naman. Ang gagawin natin ngayon is bubuksan natin yung mga napanalunan natin nung nakaraang buwan, ang CALENDAR MODEL twenty nineteen. So yung mga napanalunan natin doon is bubuksan natin ngayon. Hindi ko pa rin nabuksan hanggang ngayon. So isang buwan na yung nakalipas, hindi ko pa rin nabubuksan. Tingnan natin kung ano yung mga yon.
So ayun na nga mga kastig, ito lahat yung mga napanalunan natin nung nakaraang buwan, nung lumaban tayo sa Christian Duff Calendar Model twenty nineteen. So may mga cash prize to, pero nagastos ko na at pinadala ko na sa Pilipinas. <laughs> Siyempre, kailangan yung pera eh. Pero ito, hindi ko pa siya nabubuksan, as in, hindi ko pa siya natignan. Ngayon ko pa lang siya titignan lahat. Ngayon ko pa lang sila hahalongkatin. So tara, tignan natin isa-isa kung ano ba yung mga napanalunan natin nung Christian Duff Calendar Model. Tara, kape muna tayo. So, umpisa natin buksan ito. So, front row. Salamat Sir Alvin for choosing me one of your endorser ng front row dito sa Riyadh. So, meron siyang cash prize. Nagastos ko na yung cash prize. So, meron siyang ganito. Kay Sir Alvin. Salamat po Sir Alvin. Siyempre, next is Mike Escobar. Kay Sir Mike. Ito kasama siya sa top ten. Pero pinili niya ako bilang ambassador niya sa kanyang online shop. Kaya binigyan niya ako ng gold necklace. Salamat po Sir Mike Escober for choosing me na maging ambassador mo sa iyong online shop. Tapos meron din siyang binigay na ano to? Buksan natin. Oh! Relo. Ang ganda.
Bolero!
Ang ganda ng relo. Mike Escober online shop. So, yan po, yung mga relo. Isa to sa mga relo na nasa online shop niya. Salamat po. Next naman is, ito hindi ko alam saan nanggaling. So, isa po ako sa top five. So, ito po ay kasama sa binigay. Hindi ko alam ano to. T-shirt. Ayan. Ang ganda naman ng t-shirt na to. So, natin. So, ayun na nga guys, ayan. Polo Club. So, ayan oh. Salamat! So, meron din siyang kasamang, oh! Ayan. Meron din siyang kasamang underwear. So, ayun. May bagong underwear <laughs> tayo.
So, salamat po. So, syempre, ang pasasalamatan din natin yung ating chairman na si Christian Duff. Chairman, salamat po sa binigay niyong opportunity sa amin na makasali sa iyong event na Calendar Model twenty nineteen. Salamat din, Voice of Adams Season one sa O P M Covers. Ayan. Uh, may mga kanta sila ng O P M dito. So, salamat po sa lahat ng bumubuo ng Adams. Tsaka, salamat din po Sir Christian Duff sa pabango na ito. Salamat po. Ito naman is huli natin to. Ah, meron dito. Ito. Ah, sapatos. Wow, ang ganda. Tingnan nyo naman. Salamat po, Sir Dales, for choosing me one of your brand ambassador ng Yllado Shoes. Maraming salamat po, Sir Dales. So, meron pa isa ng Yllado Shoes. So, salamat po, Sir Dales, sa pagpili sa akin bilang isa sa mga ambassador ng... Ayan, ang ganda. So, salamat. So, next po tayo is Philippine Airlines. Ayan. Salamat po, Sir Ricky Packing, kasi pinili niyo po ako maging brand ambassador ng Philippine Airlines twenty nineteen. Maraming salamat po, Sir Ricky Packing. Mabuhay ang Philippine Airlines. Mabuhay po kayo. So, ayan. May kalendaryo ng Philippine Airlines. Meron din siyang backpack. Backpack ba tawag dito? Basta bag. Ano to? Wow! May Bluetooth speaker! So, ayan. May Bluetooth speaker na tayo. Ayan. Ganda. Philippine Airlines pa rin, syempre. Salamat po, Philippine Airlines. Pati muna. Ah! Ito, ano to? Baka cellphone to, ah. <laughs> Ah! Ganda. Tumbler ba tawag dito? Calendar Model twenty nineteen. Sam Almond Choice. Ay, maraming salamat po, D J Sam, sa pagpili sa akin. Ayan. So, nagastos ko na din yon. <laughs> Saka, uh, of course, ito. Philippine Airlines Brand Ambassador. Maraming salamat po ulit, Sir Ricky. At syempre, meron tayong libreng ticket sa Philippine Airlines. Maraming salamat po ulit at walang sawang pasasalamat po, Sir Ricky, sa pagbigay niyo sa akin ng opportunity bilang maging brand ambassador ng Philippine Airlines. Ikinagagalak ko po. Maraming salamat po. May, may, pwede na tayo umuwi ng Pilipinas anytime kasi may free ticket tayo. Mga sash, sash natin. Ayan. Mamaya na yung mga sash. Baker's Wife, of course. The Baker's Wife. Maraming salamat po, Sir Montz, Uh, Ma'am, Ma'am Rachel and Sir Alan sa pagpili sa akin bilang brand ambassador ng The Baker's Wife. Maraming salamat po. Ayan. So may libre pa tayong tatlong cake, hindi pa natin nagagamit yon. <laughs> Hindi ko alam saan ko gagamitin. So ito nga. Whew! Ito na yung Certificate of Recognition ng P A L Brand Ambassador. Napakasarap. Ang sarap sa tenga. Brand Ambassador ka ng Philippine Airlines. Biruin mo yon sa iyong buong taon ng twenty-nine bilang maging brand ambassador ng Philippine Airlines. Napakasarap po sa pakiramdam. Kaya maraming maraming salamat po ulit, Sir Ricky Packing. Maraming salamat din po kay Ma'am Rachel, kay Sir Mons, tsaka kay Sir Alan. Maraming salamat din po kay Sir Mike, kay Sir Dales, uh, kay Sir Christian Dap, kay Sir Alvin. Ayan. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta at tumulong sa akin. So mamaya pasalamatan natin sila. Ito yung mga plaque natin sa napanalunan. So, Sir Mike Escobar Choice Award. In recognition of his excellent performance for, for Christian Duff Calendar Model twenty nineteen. Next is Sam Almond's Choice Award. Ayan. Sir Sam, maraming salamat po. Daming award ah. Um, LUXXE White. Ayan, maraming salamat Sir Alvin. Yllado Shoes, of course. Ayan, salamat, salamat. Maraming maraming salamat Sir Dales. Ayan, W F D C Choice Award kay Sir Noel Ras. Ayan, maraming maraming salamat Sir Noel at ah, happy happy birthday sa'yo. Alam ko birthday mo ngayon. Pasensya na po, hindi po ako naka-attend ng birthday nyo at may trabaho po. Maraming maraming salamat po sa pagpili sa akin sa award na to. Maraming salamat Sir Noel. At sa lahat ng bumubuo ng W F D C, syempre. So last, ayan. P A L K S A Ambassador. Philippine Airlines K S A Ambassador. Ayan. Maraming maraming salamat po Sir Ricky Packing. At syempre, ang aking numero, number eighteen. So ito na lahat yung mga napanalunan natin. Ito yung lahat ng mga sash. Lux, LUXXE White Front Row. Oh, suot natin. Sir Mike Escobar. Ah, <laughs> ang init, pero okay lang. Baker's Wife. Ayan. Ba't magkaiba yung kulay, no? Salamat, Baker's Wife. Yllado Shoes. Ayan. Maraming salamat po, Sir Dales. Sam Almond Choice Award. Maraming salamat, Sir Sam. Philippine Airlines. Maraming salamat po. At W F D C Choice Award. At syempre, ako yung napili bilang third runner-up sa Christian Duff Calendar Model twenty nineteen. So, ito na yon.
So, inuulit ko, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga tumulong at nagpagod nung araw na yon. Sa lahat ng mga ka-TikTok ko <laughs> na nagti-TikTok, maraming maraming salamat sa lahat ng TikTok Master, ayan, pinangungunahan ni Founder Otep. Uh, salamat din kay Yuan Author na pinangungunahan niya ang T T AIDS, TikTok Hang Level Up. So, salamat din sa lahat ng mga R F T, Riyadh Filipino TikTokers, tsaka sa lahat ng mga tumulong kay Kuya Rad, kay Ate Ruby, kay Kuya Elmer, kay Ate Joanne, tsaka sa lahat ng aking mga kapatid sa Team Bob, tsaka yung aking mama do, si Richard, tsaka si Manong Bert, ang aming makeup artist, si Alamat, tsaka si Kuya Toto, Sir Yao, Kuya Owen, tsaka sa lahat ng team, bumubuo ng Team Bob, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So guys, uh, kita-kita tayo sa next na video ko. Yan lamang yung na-share ko ngayon sa inyo. Ang susunod na video ko is abangan. <laughs> So yun lamang po guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sponsor, uh, mga sponsor ng Christian Duff Calendar Model twenty nineteen. So yun na nga, uh, maraming maraming salamat po ulit.